Hindi.
Oh.
Dahilan?
Okay lang yan, Brad.
Marami.
Ano ba?
Marami yun, marami.
O, Tolits, ano meron?
Baka busy daw sila.
Si Alec Bobby, you know, positibo, umamin eh, no?
Yun lang ang kwento niya. Hindi, siyempre, mga babanta ko.
Ayun, no?
Ba't niya nila yung ay, lang yan.
Bold niya! Si Alec Bobby! Ano?
Bunga nga.
Panood.
Nung umaga nagkape pa sa bahay.
Bunga nga. Huwag nang mahiya.
Oo nga, nilala pa nga ni Ermat.
Ipang-YouTube natin
Oo, di ba?
Nilala pa ni Ermat na
yan.
Oh, yan, oh.
talon, di ba? Yan yun.
Yan, yan.
Zero.
Ay, <laughs> tala, tutoy na bakla ka.
Ano yan?
O, paano yan? Positive yan, ha?
Kaya sa'yo. <laughs> Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Ayun, no? Ayun, no?
Ano yan?
O, ano yan, o. Putang ina, pre. May diskusyon po dito ngayon.
Tayo.
Balita, balita.
Kuha lang nakatagilid. Ay, nakagalaw na kayo ko.
Parang kasama ko.
Gagambino!
Oh! <laughs> Gagambino.
Ay, nakagano'n, no?
Parang may kasama ko noon, nagpaganyan din. Diba, yung kasama ko naman, iba yung pante.
Ano ba yan?
Ang hilig sa ganyan yan.
Nakagano'n. Nakagano'n na.
Nagsusuot siya ng ano, yung soin.
Ano?
Pinakita sabi ko sa mga kasamahan mo ako paggabi.
Soin, tapos binaba niya. Binaba niya yung soin hanggang dito.
Leo, sabi ko sa mga kasamahan mo, panggabi, may bold ako dito, kako.
Tapos yung ano niya, inipit niya.
May bold ako dito.
Ginayon niya.
Balik!
Tapos andito yung soin, ano.
Ano meron dyan, pre?
Eh, ito lang kinunan. Sabi ng mga ano,
Ano? Kumukuha, paano to?
tambo ka.
Tayo mo. Yung pala.
Sila, yung
Ay, diskusyon yan!
tambo.
Ang inaya ng mga ano dyan.
Eh, inipit eh, paano makikita?
Tala ng mga ano ah.
Hindi yung ano eh.
Hindi pwede sa YouTube ang ganyan!
Kasi yung panty soin eh, di ba? Soin yung panty.
Sabi ko, Meto, sabi ko,
Positive.
Yan tambok, ang tambok.
may bold ako dito.
May tawa siya ng tawa.
Sabi ko sa mga kasama ko, may bold ako dito.
Ngayon ang pinulosop niya.
Putang ina bakla ka.
Kaya nakaganon siya.
<laughs>
At ang ganda nito, sabi ko, ano, ang ganda nito, pare, kilala niyo to.
Sabi na kayo.
Ala siguro, ipit, no?
Sabi ko, gano'n.
Oo.
Hindi, di ba? Ipitin mo.
Tinangina mo.
Oo. Tambok, tambok talaga.
Oo, ano?
Tambok, di ba?
Ano ginagawa ng mga bakla yan eh?
Ang gulo po eh, no?
Ngayon, hindi makita yung biyak, di ba?
Nakakagulo yung kamay eh.
Oo. Tawa. Pero siya, tawa ng tawa na.
Nakaganon, no? That's my bed.
Bigla na yan, tingin na kami ng tingin.
Baba.
Sino? O, di ba? Tambok ah.
Gagambino.
Diba?
Oh.
Saka kanya makita yung biyak, di ba?
Uy, Long, alam ko naman dito, Long. Putong inong yan, oh.
Pinulosop niya.
Ayun!
Siya pala yung nakagano, no?